So, magandang araw po sa ating lahat and kumusta po kayo? Andito na naman po ako, no? Ako po si Ate Mel, sa lahat po ng baguhan po natin. Maraming salamat po sa inyo and uh, sa lahat din po ng taga-subaybay ko. Thank you very much po, no? And uh, sa ngayon po, uh, tapusin po natin ang ating uh, tawas po, no, sa lahat ng Aries, March twenty-one to April twenty, para po ito sa inyo, no? And uh, uh, the same thing, uh, kung sino man po ang uh, nanonood po nito para po makapasok po kayo sa akin, uh, isipin po ninyo nasa harap po kayo ng altar ko at dyan po kayo nakaupo. And uh, babasbasan po tayo, hihingi po tayo ng poder na kung saan balutin po tayong lahat, no? Jesus Domini Eterno, Jesus Domini De, Jesus Rixum Dium, Jesus Emmanuel Jah, Salvador del Mundo, Ahdo, Ahdom, Ahtido, Jesus Cristo Yeshua, Shalva Meja, Ha Ha. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ave Maria, Ave Maria, Ave. So, Aries po, no? Uh, simulan na natin, no? Aries, March twenty-one to April twenty, para po sa inyo to. Aries, March twenty-one to April twenty-one. And, um, may nakita ako na binti. Yung binti mo talaga pong masakit. Para po siyang ano, I think ang binti mo guys, uh, sa lahat po ng Aries sa ngayon, ano lang po to, no, kulang po kayo sa tubig. So kung minsan po talaga pong pag, pag, pag nasakit po ito, parang ano po, parang ano, uh, parang hindi masyadong maganda yung daloy po ng dugo dyan po sa may baba, sa may binti po natin, no. And uh, dito parang laging may nakabantay sa'yo, no, uh, parang lalo na po pagdating sa inuman, no, ano ba, ano po ba, lagi po ba ikaw nagiinom? And uh, may nakita din po akong problema po sa likod, pero hindi po talaga ganun kagrabe, no. And uh, may nakita din po ako dito na parang naghihinakit ka sa pamilya mo, no, lalo na sa ano to, sa mother mo, no. And uh, uh, meron din po ikaw chismis na ano, galit, na mga chismis po, wag mo siyang masyadong patulan kasi talaga pong uh, ma, ma, mapupunta ka po niyan sa gulo, no. Pero anyway, family lang po ito. Family lang, no? Within the family lang po, no. Sa ngayon guys, no, sa lahat po ng Aries, no, may nakita lang po ako dito na parang kumbaga sa akin, mataas lang po ang uric acid mo, and then yung dito talaga masakit, dito may tagiliran po masakit din po, no. Pero other than that, uh, medyo okay po kayo, no. Uh, yung iba lang po talagang parang parang nagagalit or na parang kumbaga sa akin mainitin lang po ang ulo mo. Pero uh, sa sakit naman po is okay, hindi naman ganun po kagrabe, no. Yung sinabi ko sa inyo, no, pwede pong kung nagiinom ka, bawas, bawas, bawas-bawasan mo po yung pag-inom mo kasi may tama na po ikaw, no? Lalo na po sa atay, no? May tama ka po sa atay, pero hindi pa naman po grabe sa lahat po ng Aries yan, no? Ulitin po natin, i-confirm po natin yung una, no?
Okay, um, medyo, medyo po, uh, sa ngayon po talaga, like bumaba din po ang dugo mo, no? So, bawas ka po talaga sa sobrang pag-iisip, no? And uh, sa sikmura, kaya po laging nasakit po ang sikmura mo. And uh, sa paa. Guys, talaga pong ito, parang sa akin, uh, parang natamaan po talaga ikaw, no? Kaya po, uh, mag-ingat ka po, be. Kasi kung minsan po talaga, no, uh, sa ngayon, kanina po parang mild lang po itong ano sa'yo. Pero parang paano po siya, no? Lalong lalong lalo na po na parang nasobrahan ka po ng bigat, no? Bawas ka po talaga sa inumin kasi nakikita ko po talaga dito parang umiinom ka talaga, no? And uh, sa iyo, parang ang dito mo, parang eh, yung dito mo baga. So, mga like, uh, ang dami natin, no, ngayon na may kaso po sa parang frozen shoulder, no, ganon. And dahil po ito sa mataas na uric acid, no? And kung minsan masakit talaga yung ulo mo, no? Mabigat po siya, mabigat po yung pakiramdam mo. And sa akin guys, no, uh, sa lahat po, okay pa naman, okay naman po ikaw. Medyo ngalay lang po ang paa mo, but hindi po siya ganun kagrabe. Kaya kung minsan po magpahinga ka din. And uh, pamilya mo, actually ang buhay po ng Aries ngayon, I think nakapaikot po sa family niya. And um, yeah, may mga chismis na mabigat ang ulo, masakit, no, ganun. Pero sa akin po, okay naman po, no. Uh, parang bawasan mo kasi yung puro party, yung puro party, puro inom, no, sa mga barkada, bawas-bawasan mo yan kasi kailangan mo talaga pong i-balance po yung life mo. And uh, last time, parang nakita, may nakita din po akong ma namatay, kaluluwa, no, ganun. Pero parang bago lang po ito and uh, within the family din po, no. But then hindi naman po talaga ano distant uh, ano relatives, no, something like that. Wala wala man po ako nakitang gano'n, no. And uh, pangangati, para pong may may nakikita po akong pangangati sa iyo. Yung nangangati ka po, parang meron ka pong rashes and uh, lalaki na parang kumbaga sa akin lagi po na ano, kaya nasakit po talaga ang ulo mo. And uh, please, um, parang gusto mong umalis, uh, may travel po din ikaw kasama po ang family mo. But then kung minsan talaga pong ma mahirap po ma maano ka, uh, parang may travel kayo, kaya lang po pagdating doon, ay nako, parang mag-away na naman kayo ng uh, mother mo, relatives mo, gano'n, no? And uh, yun. And uh, ulitin po natin ulit to ha, sa lahat po ng Aries, March twenty-one to April twenty. March twenty-one, April twenty. Okay. Wala man ikaw, ano be, um, Sa ngayon talaga po, mababa po lang dugo mo. Yun at yun lang po nakikita ko. The same thing with your money. Para pong hirap ka ngayon, parang nahihirapan ka ngayon sa pera. Pero actually lahat po mag-o-okay, no? Kasi meron naman po to, no? Parang may tutulong po sa'yo and kahit papaano po, meron naman po na nan-, nandiyan ka naman, may, may ano lang po, may, may, hmm, may nakikita din po ako ditong balanse, i-balanse mo yung life mo, no? Kasi kung minsan po parang may lagnat ka po sa ilalim. May lagnat ka, no? Parang binat din, mabigat din, no? Mabigat din yung dala-dala mo, ganun. And uh, sa akin, parang family problem ito. And uh, may mga bata, makita akong dalang bata, pero okay naman po. And uh, parang may travel ka po talaga, no? Uh, palabas po ng, I think tatawid po ng dagat, no? Uh, sa inyo. Ito, I think coming soon. So, iniisip mo na po yun sa ngayon. And, um, yeah, parang, mm, maganda na po ang card mo. Okay. Etong ano, parang may nakita ako dito na problema sa dito mo. Parang, parang may nakita akong problema sa dito mo. And, uh, minsan po parang may ubo ka, may plema ka, ganun, or dukuton po na dito sa may lalamunan mo banda. Pero, uh, ito'y galing po sa babae po na sabihin po natin na gumagano, no? So, uh, minsan, minsan, uh, kaya po minsan po talaga may, may nararamdaman ka sa matris mo. Siguro pag naregla ka, masakit pag naregla ka na kung ikaw lalaki, uh, kung ikaw babae, din kung ikaw lalaki po, as I said, bawas ka sa inom. Okay? Kung lala, babae, lalaki ka man, bawas ka sa inom. Pero this one is not really, no? Hindi masyadong, hindi masyadong troubled ang Aries ngayon. Sa pera naman, kahit sabihin po natin wala siyang pera, okay naman, makasurvive po siya. And sa sakit naman, eto kung ano lang, kasi may, may nakikita akong uh, Aries na parang, sa ngayon parang nasa middle, between thirty to forty, no, age, no, ito yung nakikita ko. And mostly po, lalaki, babae, parehas lang po, no. May nakita din po ako na parang uh, nagko-concentrate ka talaga uh, sa pera, no, and although nahihirapan ka, pero kaya naman. Ang, ang, ang gagawin mo lang kasi dito is parang ibabalance mo lang. Okay, sa inyo lahat guys, uh, thank you very much, no. Uh, uh, we end with a prayer, no, uh, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu. Mm.
Okay, ah, uh, thank you, no? Uh, maraming salamat, no? Uh, good luck para makita ko talaga, para po magta-travel po talaga kayo. Okay, uh, see you. And salamat po sa lahat ng uh, nandito ngayon, lahat po ng Aries. Maraming salamat po sa inyo. And eto po yung panghuling episode po natin sa lahat po ng ano, uh, mag-feature po ito Martes uh, tomorrow. Uh, thank you very much po. Maraming salamat po.